Bagong Pilipinas, bagong mukha.
Ano ba yan? Ano ba yan? Luma na yan, videographer. At saka ba't nandito ka na naman?
Siyempre, boom, chara, chara, chararat, chararat.
<laughs> Ay nako mga kabatang helmet, no? Dahil nga sabi ko sa inyo, nakaabang tayo kung sino mananalo sa Amerikano. Nakakaloka na talaga.
Mm.
Pero napansin ko lang ha, yung tagline kasi ni P B B M, di ba yung bagong Pilipinas nga?
Hmm. Ah.
Eto naman si Trump, MAGA, Make America Great Again. So parang parehas lang. Tapos, di ba, eh, si B B M, ngayon lang talaga naupo. Pero, naupo yung tatay niya dati.
Oo.
Pero binalik niya pa rin kasi Marcos pa rin eh.
Eh, gusto niyo, eh.
O, di ba? Ito namang si, o, di ba?
Paniwalang-paniwala kayo, eh.
Eh si Trump, talagang re-elected siya. Kasi, di ba, twenty sixteen, siya yung president.
No, binalik ah.
So, ito, bumalik.
Hmm.
Binalik niya eh, di ba? So, eh, ano ba, videographer, no? Kamusta naman yung may mga inaabangang mga petition dyan?
Alam mo ayoko nung nakikita kong pattern.
Ay, nako, talaga naman. Kahit sabihin mo, no, kahit ibang bansa pa yan, meron din talaga silang mga, hmm, parang tayo na din sa Pilipinas, di ba? Eh, binalik nyo, di ba?
Oh, oo.
Sinuportahan nyo, tumanggap naman kayo ng envelope, o, di ba? Pero, nako, gusto ko lang positivity ngayon, mga kabatang helmet. So, ang babalita ko sa inyo, videographer, may post si V P Leni at kailangan talaga ng tulong natin, mga kabatang helmet.
Hmm. <gasps> Ano 'yun?
Eto! Kung gusto niyo po magpaabot ng donation or may mga inquiries kayo, um, nandiyan naman po yung mismong email ad, videographer, kasi tayo pwede makapagtanong.
Mm.
Pero nabasa ko nga dyan sa comment section na hindi tatanggap ng cash.
Oo.
No cash donation. Sabi nga dyan sa, ano, nire-reply ni V P Leni.
Mm. Malinaw.
Malinaw ha, kasi may nagtanong dyan kung saan daw pwedeng magpaano ng Q R, Q R code for the cash nga daw or sa GCash.
Mm. Oo.
Ang sabi nga ni V P, di ba, nakalagay, V P Leni ha, hindi ko sinong V P dyan.
Oo. Mm.
Um, sabi nga po ay hindi daw sila mag-accept ng cash. So, basahin na lang yung ano.
Tawagin mo nga si madam.
Madam!
Huh.
Wala pa ba siyang ano?
Wala.
Wala pang statement. Ba't wala pang statement?
Baka nasa kulambo.
Kulambo na naman. Pero ayan nga mga kabatang helmet. So, ang mga tatanggapin talaga, yung mismong equipment na or yung item na mismo for the schools, di ba?
Hmm, ah, item na.
Andyan.
Na gaya ng?
Siyempre, mga printer, mga computers, di ba? Yung mga laptop, gamit ng bata.
Gamit ng bata.
Tapos sa healthcare system naman, mga kabatang helmet, ayan, yung mga pang-B P, Yung mga healthcare ano, apparatus naman, videographer, or equipments nga.
Mm. Mm. Gaya ng?
Ayun nga, yung mga pang-B P, siguro weighing scale. Ano ba nakikita natin sa health center?
Hmm.
O, nebulizer, yan, syempre, no?
Nebulizer.
At saka, videographer, yung mga kidney basin, mga syringes, mga gloves, yung mga common na kailangan talaga ng isang health center.
Mm.
O, di ba?
Hmm.
Equipment talaga, mga batang helmet. So, ayan. Mm.
Eh, gaya ko wala man akong alam, mga alam ko lang nebulizer.
Ah, syempre, videographer, andyan nga yung mga timbangan. O, mga pang-B P.
Oh, kung halimbawa oh, halimbawa mag-donate, may gustong mag-donate, anong mga equipments?
Magdodonate. Equipment para sa ilalagay sa health center.
Oo.
Ano po ba yung madalas natin nakikita pagpasok natin ng health center?
Eh, hindi naman pumupunta ng health center yung magbibigay.
Ay, ganun ba? O, pang-B P, videographer, timbangan.
Hmm.
Maganda yung timbangan. Meron pa nga pang baby, mga pang newborn, yung inihiga yung bata.
Ah.
Pwede lang naman po yung traditional type, yung nakatayo tayo na weighing scale, or yung, yung mga digital, meron naman naging ganon.
Hmm. Hmm.
Meron din yung kuha, kasama yung kuhanan ng height.
Aw.
Diba? Yan yung mga madalas. Siyempre, pang B P. Kailangan yan, videographer, mga gloves, mga syringes.
Hmm.
Tapos, siyempre, mag-donate na rin po tayo ng mga betadine, hydrogen peroxide, mga bulak, o ayan, yung mga forceps, yung mga ginagamit na mga instruments naman na iba kasi yung gunting sa ano, mga bata helmet sa medical.
Hmm. Hmm, ya Hmm.
So, mga bandage scissors, mga ganon. So, tayo, nakapag-coordinate na rin tayo kung saan tayo pwedeng magpadala, videographer.
Hmm.
So, waiting na lang din tayo sa response sa email.
Mm.
So, kayo mga kabatang helmet, mag-email na rin kayo para po if gusto nyo po mag-donate ng mga items, videographer, ng mga equipments.
Yes.
Oh, kung para sa school naman, videographer, mga sana no, may mga computers, printer, kahit ano, videographer, yung mga laptop, kung may mga laptop kayo, diba?
Equipments. Oh. Hmm, hmm. Tapos yung mga bata kasi, mga nasira din yung mga gamit nila.
Siyempre, sana may makapag-donate din ng mga notebooks, mga bags, pad paper, mga pencils, ballpen, and sana, diba, yung mga whiteboard.
Pad paper. Mm.
Meron naman ding whiteboard na ano eh, videographer, yung movable, na hindi naman naka-attach sa ano, sa, or naka-mount sa pader.
Hmm. Hmm. Mm. Mm.
O ayun pa pala, yung mga L C D, videographer, mga flat screen.
Mm.
Kasi di ba digital na nga tayo.
Mm. Mm.
Sana merong mag-provide, di ba, videographer. So, ayan mga kabatang helmet ha. Kayang-kaya natin yan. Nagawa na naman natin nung umpisa, videographer eh. So, talagang tuloy-tuloy na yung pagtulong, videographer.
Pero dapat ba natin silang tulungan?
Yes. Kasi, may natatanggap ba from the government?
Meron ba dapat gawin ang gobyerno?
Aba naman, syempre, di ba? Una sa lahat, dapat talaga yung gobyerno, yung L G U, may nangunguna at may ginagawa talaga.
Nangunguna.
Pero, hindi natin alam, hindi natin alam kasi kung may ginagawa ba talaga.
Paano 'pag wala? Oo.
Or wala talagang ginagawa. Pero dapat may gawin sila kasi trabaho nila yan. Dahil yung pondong itutulong nila in a form of service, eh galing po yun sa tax natin, mga batang helmet. At sa mga ganitong panahon na kalamidad, eh kailangan talaga ibalik sa atin yan in a form of service, in a form of, yan, videographer. Di ba?
Hmm.
Yung sustainability, nakakaloka. Pero, syempre, videographer, alam naman maghintay tayo sa wala, nganga na lang ba? Oh, eh, mas tumulong na tayo dito sa N G O.
Kawawa naman yung mga yun na nga, eh.
At least, ang Angat Buhay N G O, Angat Pinas. Ang kaya natin movement, di ba? At least nandiyan si V P Leni, videographer.
Tapos kukwestiyunin pa?
Kaya nga, kakapal ng mukha talaga ng mga kumukwestiyon, no? Una sa lahat, mga kabatang helmet, wala pong posisyon si V P Leni, ha? Isa po siyang private citizen hanggang ngayon.
Eh, yung nasa baba nga pinapalakpakan niyo. Kakapal ng mukha niyo.
Nagbibigay ng envelope. <laughs> Alam nyo, yung sanang pinamigay na envelope na yan na nine times, twenty-five thousand na minimal daw.
Oo. twenty-five kyaw, oh.
Minimal ba yun?
Minimal!
Alam ko ang, alam ko ang minimal, ang masasabi mong minimum, yung mga nasa halagang five thousand o one hundred, papalagay mo na, diba?
Minimal lang naman yun. one hundred. Bente.
Pero nga kasi five thousand eh, diba? Lalo na, videographer, yung mga binabayad doon sa mga gumagawa ng mga contents, ang ano nila, five thousand.
Malaki din siya. Mm.
Eh, ito twenty-five kyaw. Sana dinonate na lang yan.
Sa twenty-five kyaw nasabi mo pang minimal 'yan habang may dumadaan na sumisigaw ng taho, balot, kalakal.
Ay, ganun. Eh, yun yung mga totoong lumalaban ng patas sa buhay. Pero ito, videographer ha, it, i-multiply mo yan twenty-five thousand sa nine.
Ate, may kalakal ba kayo diyan?
Kasi nine times daw siya nakatanggap ng sobre.
Mm.
O, di ba gano'n na yun? two hundred twenty-five o two hundred fifty thousand?
Eh, kung nagtagal kung nagtagal yun ano, makakaipon siya ng milyon.
Naku. Aba, oo naman. Boom!
Non-taxable.
Wow!
Walang walang kaltas.
Grabe. Ibig, ibig sabihin kasi videographer, ano siya eh, parang lumalabas sa incentive niya. Ba't ano ba yung nagawa niya para bigyan siya ng incentive?
Eh, bakit ginawa lang naman yung trabaho, pero dapat bang bigyan?
Dahil pumirma? May pinirmahan siya?
Ah!
Kaya nabigyan ng sobre?
Ayun ba yun?
Eh di ba nga, sino ba yung nagbigay ng sobre? Di ba sabi, yun din daw yung nagpapirma?
Ah!
Di ba, hindi mo ba narinig sa hearing? Kaya nga yun yung tanong, di ba?
Naririnig, kaya lang nga kasi nakakari
Sino nagbigay sa'yo ng sobre? Siya din ba yung nagpapirma? Di ba? Ay nako!
Parang kakapal ng mukha 'no?
Kakapal talaga kasi galing sa tax natin yan.
Tsaka yung bang tipong ang hirap na hirap hindi mo naman din masabing hirap na hirap ka sa trabaho mo, pero bakit ba ang hirap magtrabaho, unang-una?
Marami kasing mga kurap, maraming mga kapal na mukha, maraming mga manggagancho. Nako! Talaga. Pero ayun nga mga batang helmet, sabi ko nga good vibes lang tayo.
Hmm.
So tulong-tulong tayo para dito sa post ni V P Leni.
Yes.
And ayan mga batang helmet, kung gusto mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload Po namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa bahay, nag-helmet din ang buhok niya, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Oy! Yung may mga petisyon dyan sa Amerika.
Oy. Paano, Nay?
Good luck sa inyo. At eto pa. Di ba, videographer?
Mm.
Parang same-same lang. Bagong Pilipinas, MAGA.
Ba... Diyos ko, babangon ba?
Di ba? Bagong Pilipinas, MAGA. E di, abangan na natin sa mga susunod na araw na ang pinili nila si MAGA. Parang ito lang yung videographer eh. Di ba? Kay V P Leni, angat buhay.
Mm.
Kamala, um, freedom, move, moving forward.
Moving forward.
So, halos same yon. At ito naman sa Bagong Pilipinas, MAGA.
Oy. Bago.